No.
Alin, alin, ang bibilhin?
Pachap nga daw na rin. Pachap daw na rin ate. Chap na 20. Pachap na nga rin.
Gano'ng kilo niyan? Jinta?
Hindi, walang problema. Kapo nilo pa.
Hindi, magkano ang kilo niyan? Baka maamoy isang milyon eh. Wala kami isang milyon.
2 million!
80 sa panahon niya, wala ka na mabibiling 80 kilo. Bigas, meron.
Ilan po dito?
Isang kilo dito.
Isang kilo din eh.
Okay. Sus, po naman.
Kilo lang dyan.
Para.
Ayan po, ate pinakapuging ano, mga biyahero.
Bossing po natin, dalawa.
Mga bossing natin.
Wow! Yari pangit eh.
<laughs> Ah, ayaw daw ng pugi kasi pangit.
Yari.
Yan ho, pinakapangit natin biyahero.
Ate, pachap na nga po. Ate, pachap na nga po.
Hindi, yan mo na ang 10.
Oh, nado si...
10 na. Ah, sige, mayaman pala kaya ate, wag na.
Ah.
Mayaman po ang bossing namin eh.
Ay, buling din. Sasama na yun eh. Oo.
Isasama po ba to?
Ah, sige. Oo.
Opo, bawal pong paghiwalay.
Hindi magkahiwalay.
Hindi forever po kasi sila.
<laughs>
Hindi katulad ng iba na iniwan, nasaktan.
Hindi sila ba tayo?
Inikwenta na po ni ate.
309 po.
309 po ang pinagbayaran ay basic na basic po dito sa ating dalawang biyahero ngayon. Ayan. Dumukot na po. Ah, wala. Ay, dilaw. <laughs>
Po, kuya, ang buo natin, pinakagalante po sa mga kubulante.
Dilaw. Eh, galante.
At ito po ang kanyang kahati, si Kabunilo.
Yeah.
Huwag na pogi.
At ngayon po, mamimili na po tayo ng gulay. Let's go!
Let's go. <laughs>
Oo.
May pansit.
Yes!
Bigyan mo kami apat.
Yeah.
Pansit, apat. Oh, galing ko maghakot ng customer. Wow, sarap.
Ay, bigyan mo masarap yan.
Yun eh, pakita eh. Mga po pala ang ano natin, guys.
Tindahan.
Parang, ano ka? Nangyari sa'yo?
Okay.
Dito na lang matagpuan ang Pabema.
Dito kay ate ano, pakita mo muna rin kabila. Pare, si ate pa.
Ayan, na-vlog mo na ako.
Ate, ano pangalan mo?
What?
Cherry Ann, just call him Cherry Ann.
Kala ko si Alice Go.
Kapatid ni Cherry White, ano?
Kapatid ni Cherry White. <laughs>
Cherry White. Si Ate Cherry Ann.
Yan daw po si Ate Cherry Ann.
Ay, nasaan sa Boy Tapang?
Ha?
Hindi na
Hanapin natin.
Wala, wala si Boy Tapang. Si Boy Ambo nandyan. <laughs>
Boy Tapang nawawala.
Wala.
Hindi makaibig si Kuya ang buhay pagka may nakakakita ng magandang chicks eh.
Ah, sili. Bawa.
Pare, abya din mo yan at yan ang maglilibre sa ating merienda. Kaya makaka-merienda din yan.
Dini ka.
Hindi po yung paminta. Anong kaulam nito?
Oo, dini ka para kuhan.
Shanghai o saging?
Ah.
Ay, sibuyas Boss Julius!
Mayroon na siya sa
Are daw po, dini daw muna po ang video at nabili lang.
Diba, huwag na. Kain mo, hindi kahit magmekos-mekos na kutsara.
Lima, walang piso. Okay.
Ay, baho-baho.
Bago, ano bago?
Po, at binayadan na po, babayadan na. Nandito po aking kumare. Tapos ari po yung mga gagayak po ng paninda.
Yan. At tinan mo yung kanilang paninda sa harap.
Banana Q. Banana Q, kamote Q.
Kamote Q. Kamote ano? Kaya ang maruyang kamote.
Maruyang kamote daw po. Si ate po, nagawa niya.
Argay isa.
Tapos ari pala hong aming kasama ay ari kakain na. Di siyempre ang inyong kabugnoy kakain din ho. Pare, Shanghai daw o saging?
O, Shanghai.
Shanghai na lang ah.
Shanghai na lang daw, Shanghai. Ba, Shanghai ka? Gusto mo Shanghai o saging? Kahit ano daw, basta saging.
What? Oh, guys. Oh.
Isaw-saw, nandun na. Ayun o, pare, may takip. Yan ba, di ba ako sa pagbabayad eh?
Oh, napaltik yun eh. Bakit?
Sampo. Ano mo nakatayo ng panahon, hindi ka kailangan mag-vlog.
Nagluluto na naman po si Burluloy. Anong niluluto mo, Burluloy?
Dubar.
Adubar. Adubar na ano yan?
Makatali eh.
Pakpak daw ho at saka lieg. Yan oh. Parang wala kang panggatong ano? What? <laughs> Walang panggatong. <laughs> Habang nagluluto ho doon si Burluloy, eh di na naman ho sa bodega ay may nagbabangkaan. Isa hong taga San Pablo at yung isa ay taga Luminos. Yan ho, oh, kanilang mga napiling niyog. At ari daw kay Cabo Nilo, ay di kakarga na namin. Yan, ayusin lang daw ho aret para pagka kinarga eh, wala nang nakakalat doon. 2,000 daw ho ikakarga. Ay baka rin nakabunton din ay 1,000 pa. Napakadalang ho ng niyog. Napakadalang. Ay guys, oh, kita nyo mga nadating na niyog. Paisa-isang sako na lang, isa't kalahating sako. Yan na lang po ngayon, napakadalang. Ay po napakadami. Huwag lang akong babagyo at pag bumagyo ay sigurado. Dagsa na uli, pati alangan. <laughs> Titimbangin ko na po, titimbangin na kung ilang kilo ito. Ilang kilo?
38 po guys. Pumuputok, 38. Tinatastas po ng ating paring Ambo. Ang makita na ho ang dala kung maganda. Si Kuya po may dala na yan. Yan po. Shoutout sa'yo, Kuya. 38. Ay, quality, quality. Yan guys, kita nyo naman guys, ang inyong mga kabugnoy ngayon, wala masyadong ginagawa. Gawa rin mga agawan ngayon, agawan. Ay di kami ano muna din eh. Patimbang-timbang na lahat. Bahala na muna sila magbuhat. Ay po, at binigay ko na po ang kanyang resibo ng mapira na ni Kuya. Medyo mahal po ngayon ang presyo ng niyog. Ang presyo po ng niyog ngayon ay 870. Wow! Kaya pagka may isang sako kayo, ay malamang na, may pambigas na po kayo. At ari po kay paring Berto, ay ari Martes pa din eh. Hanggang ngayon, hindi pa ho nakakaalis. Sa totoo lang, kami nga ho inaawa na hataong aray. Eh, ang gusto ho lang ay malaki. Eh, sabi ko, samahan na ng maliliit nang makadali na paalis. Oh, ay kita nyo rin pili din eh. Tatlong tenor, oh. Yan ho'y A. Yung isa ho doon ay B. Yung nasa dulo ho doon ay C. Areho si Ambo, ande. Yan ho. <laughs> Ande.
Ayan ang P.
Ito daw ho ang P. What? Pugo. <laughs> Pugo, saan ka nagkuha ng dahong yan? Hindi ka namamaalam sa ninong. Mamamura tayo.
Wala sa ninong.
Yan ho, nagkuha ng dahon doon sa inyong bakuran, si Pugo. Eh naman eh, kahit garni pagmumukha na re, tayo na may tiwala din eh.
Si Poji.
Si Poji. <laughs> Shoutout sa inyo, Ninong. Kung napapanood nyo si Poji, ayo, kita nyo, nagkuha ko ng dalawang dahon. Luto na po ang ating masarap na pananghalian. Adobong manok po. Wow! Mga pakpak pala yan. Pakpak po at saka liig, yan oh. Naglalangis-langis na naman po.
Oh, wow.
Ang ating po sinaing ay 2 kilo at madami po kami ngayon kakain. Ayan ho, may sinandukan na ho ni Burloloy rin ng kanin kanina. O yan, yan. Nilagyan na ho ng kanin. Tsaka ulam, oh. Yan. Bago kumain, ay magsipaghinaw muna ng ating kamay malinis naman. Yes! At yung gustong magdasal, ay magdasal na din at ay kakain. Maraming maraming salamat po kay God at kami may pagkain niya tanghali. Ariho, di niyo kami nagpapasalamat, lalong-lalo. Eh, Boss Ambo! At saka sa mag-asawang yan, oh, kay Kaane.
Pa, meron pa, may soft drinks pa eh.
Saka daw ho, are, kay ano, kay Boss Bert. At magpapasoft drinks daw po yan. Na kami po nagpapasalamat sa aming mga bossing at ang mga kabugnoy po ay hindi pinababayaan ng mga yan. Sige po, at magsipaghinaw muna, magsipaghinaw at baka madumi ang kamay, tayo kakain.
Ano naman?
Eh, ayaw ni Kabugnoy ng ganyang samlangan.
Hinaw, Kabugnoy. Pakita sa madlang people na ikaw ay naghihinaw.
Po, ito. Hinaw muna. Kain na na po, kain na na.
Oh, maya mo na kumain ka din.
Parang bro, rice na rin isa.
Maraming maraming salamat po sa aming pananghalian. Gawa po ng ating mga bossing ay mga bigatin po yan. Isa pong
Oh, kaya pala, mamaya ka lang kumain. Bandang
taga, ano, taga Hong Kong, ayan. At ari, isang galing Japan pa.
Wow! Salamat.
Pero sabi ko sa akin, wag daw muna ako kumain at ako di mag-vlog muna. Aba, di magugutom. Inyo kabugnoy. Oh, ari ang kamay. Oh. Ari na lang ho, makikita.
Paalam.
Mamaya na, mababago pa na kayo, paalam na.
Ay, hindi nga. Tara. Ba't mama?
Ayan na. Kain na tayo.
Ang paalam ay wala balik ha.
Yan po, ating dakilang magluluto. Oh. Ano lasa ng luto natin?
Quality, paro-paro G.
Quality daw ho, paro-paro G.
Ito.
Lasang Andok's na Chooks to Go.
Lasang ano?
Andok's na Chooks to Go.
Ay, siya. What?
Ayos.
Yun, yun.
Mamaya nyo na intindihin ang liyog, ang intindihin nyo rin ating pagkain.
Ah.
Oh, kain kayo!
Hey! Kain tayo! Kain tayo! Oh, oh.
Hey! Maayaw tawag pa ako.
Atin si Pugo, eh, parang hindi ho makakain.
Hey!
Yan. Yan o, si Chasining, oh. Lagi hong nagbubukod dyan, di ho nasalo sa amin yan. Nahihiya daw ho, oh. Yan oh, kanya pagkain, oh. Kung napapanood po kayo, kung napapanood po nyo ito, mga taga San Pablo, sana naman po makilala nyo. Yan po.
Mamaya ka na kumain, Jeff.
Kung tawagin daw po si, ano, alias Pugo. Hari naman si Kabol, mamaya na daw ako kumain.
Patuloy mo muna yan.
Mamaya. Ano ba gusto mo soft drinks? Ha, gusto mo soft drinks?
Lemon. Lemon.
Bert, hindi daw nainom ito ng Coke. Ang gusto nito yung lemon. <laughs> Yeah. Ah, parang dinana, no? Napakasarap ng kumain pagkagawa, no? Tapos libre pa. Ah, talagang quality, quality. Parang hindi ka pa ayaw. Ha?
Susuko, pero hindi ayaw.
<laughs> Susuko ka pero hindi ka ayaw. Ay, matindi. Oh, bro, mo na. Ha? Ano lasa gamit mo na kayo? Ay, ubos na. Kaya ka pala may ubos na. Dadalawa na ho kami naglalaban na yan. Dadalawa na kami. Neighbor. Ah, tatlo pa pala ho. Ano pa isa? May pinaka-secret weapon tayo dyan yun. Yung matandang yun, oh. Sarap. Papa. Hindi nabablog ko kanina, ako nahuli yan. Mahapit ko ngayon. May sili ko kapag ano. Huwag lang, huwag lang. Wala, ano lang doon. Royal at saka ano.
Kaya lang ko, hindi mo rin masyado.
Kaya nga.
Huwag na lang mo. Ang Marlboro, di ayos na.
Pakpak, ang sarap.
Pwede pa pareho.
Ano?
Pwede, oh. Kanin.
Guys, hanggang dito na lang po ang video ni Kabugnoy. Sana po inyong nagustuhan. At kung inyo pong nagustuhan, paki-follow, like, and share naman po. Ang anghang. Paalam!